So yo, what's up, no? Ito yung sitwasyon dito ngayon sa overview. Try natin kung pag makaakyat yung Raider F I sa taas, kaya. So ito yun, no? Sobrang putik na ng motor. So ayun yung daan na nag landslide. So bawal daw papasukin doon yung tao kasi baka malaglag ka doon sa baba. Sobrang taas nun. So yun, no. Tingnan natin kung nakaakyat ba yung Raider F I.
Ah, gitulak lagi ato ano. Ah, gitulak oh.
So ayun, tinulak siya.
Tulak lagi. Hindi lagi mo kaya.
Pero
Kasaka man gyud pero yan lang gikuan, tulak.
so patulong.
Katong ipay, katong ipay.
So patulong tayo sa local local dito, no. So shout out, boss. Boss, shout out, boss, sa may istorya nimo sa dalan dre.
Ah, dalan, lisod gyud karon. Karong mga orasa buntag pa. Kay nagkalapok gyud maayo ang dalan.
Tama tama jud.
Sa di ami diri kay gusto mi motabang sa mga moagi.
So
Di po mi mo kuan og pilay lang kuan nga kuan nila, kaloob na lang nga mo kuan sa mo mohatag.
so support local ta, no.
Oh, dili lang.
So patabang ta nila, busing. So tara, let's go.